Hi everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong isang taong hahatulan na ng kamatayan, kaya pinapili na siya ng gusto niyang masasarap na pagkain. Subalit ang pinili niya ay isang ballpen at papel. Bago siya hatulan ng kamatayan ay may sulat siya sa kanyang mama na nagsasabing, "Mama, kung pinalaki at dinisiplina sana ninyo ako ng tama, hindi sana ako hahantong sa ganitong sitwasyon. Dahil kahit mali ako ay okay lang sa inyo. Kahit inaway ko ang kaibigan ko ay okay lang sa inyo. At ako pa rin ang tama para sa inyo. Kahit kinuha ko ang laruan ng ibang bata ay pinagalitan mo pa sila. Kahit yumayabang na ako, naging palamura na ako at natuto na akong gumawa ng hindi maganda ay okay lang sa inyo. Ngayon, nandito ako sa kulungan dahil nakagawa ako ng isang malaking kasalanan na may hatol na kamatayan, na sa pag-aakala ko ay tama pa rin ang ginagawa ko." Mga kapatid, sa patalinghagang kwentong ito, naway magkaroon ng aral ito sa atin bilang mga magulang, na ang tunay na pag-ibig at pagmamalasakit sa ating mga anak ay hindi nakabase sa pag-tolerate sa mali nila at gawing spoiled, kundi tingnan din natin ang magiging future nila balang araw, kung anong pagkatao mayroon sila sa kanilang paglaki. Kailangan maramdaman din nila ang power ng ating pagsaway at pagdidisiplina, na kahit papaano ay magkaroon sila ng edukasyon sa tunay na tama at sa tunay na mali. Sa Kawikaan 22:6, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Sinasabi din sa Efeso 6:4, mga magulang, huwag kayong gumawa ng mga bagay na ikagagalit ng inyong mga anak. Ang ibig pong sabihin nito, iparamdam din natin ang respect sa kanila at maunawaan nila ang tunay nating duty as parents. At ang sabi sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at katuruan ng Panginoon. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.